So yun mga kabatang, yun, update tayo sa ating uh, mga pato. So yun mga kabatang, kanina ay may bumili ng uh, ng uh, pato, uh, dalawang kilo mahigit. What? Tawagan ko yung mga pato. So yun mga kabatang, dito yung ano, yung uh, thirteen plus seventy na ano na pato na sisiw, dadako na siya. Labing pitong pato pisa. Yan at uh, yan, mabilis na lumaki ang patuka ko, yung broiler na ano na na ano na patuka. Tapos may sisiw pa ako dito, yon sampu. Yun. Yan ang one. Mga forty-five days yan dito. Na madakadako na siya, mahigit ng dalawang kilo yan mga kabatang. So yun, at mga update tayo sa pato, yun, nakabenta tayo ng ano, dalawang kilo. Yan, dami no. Mga dalawang kilo mahigit, two point two kilo. O, uh, bali ay two fifty isang kilo. Bali five sixty yun. Pero bayaran ko na lang yung two point two kilo na five fifty mga kabatang. Kaya yun, kumita tayo ngayon, no? five fifty binayaran na. At ang bumili mga kabatang, shoutout po kay ano, kay kay Aries Driving Vlog yun. Nagba-vlog din po siya, yung sa mga gusto magpaturo diyan ng ano, ng mga driving dito po yung sa Marbel, sa may dito din po yung sa Koronadal City, hawak po niya sa Marbel. Sa, uh, dito sa Koronadal City hawak po niya. At uh, yun, at uh, nasa comment section po ang kanyang uh, ano, link, yung Aries Driving Vlog. Yun, at shoutout po kay Aries, yun. Uh, ingat ka, ingat po kayo dyan sa Dubai. Sa, ingat po kayo papuntang Dubai yun. Salamat po sa pagbili ng pato yun. Aries Driving Vlog yan, puntahan niyo po mga kabatang yun. Yung para matuto kayo mag-aral ng mga sa driving school siya. So, bali pupunta na po siya ng Dubai. So yun. So, shout out po kay Aries Driving Vlog yun. Salamat sa pagbili ng pato yun. So yun, mga pato yan, oh. Ang dami pa. Nandun, nandun. Mga busog eh, yun. Oh. So yun, at uh, maraming salamat kay Aries Driving Vlog at nakabili ng pato. So yun. So yun, at uh, ako may gagawin mga kabatang, at ako magkukuha ng kahoy. Mga ayusin yung mga kahoy dito, ibubuta ko diyan. So panoorin po na lang ninyo dito, sunod yun. Alright mga kabataan, good morning, good morning sa inyong lahat. At yan, at makikita nyo ang ating mga pato. So ako mga kabatang, yung gagawin ko dito ngayon ay yung mga, mga natuyo kong uh, pinutol ng mga kahoy, aking ipapatas dyan sa ibabaw ng ano, ng kahoyan kong yan. At uh, para pag tag-ulan ay hindi tayo mahirapang mag magsaing uh, ng mga kung ano lutuin baga. So pero nahirapan ako dito sa mga kwan paglalagay at gawa ng Unti-unti kong dadalhin doon sa may lagayan at gawa ng baka mayapakan ko itong mga patong ito at lagi ng habol sa akin. <laughs> Gawa ng ito parang mga patong mga kabatang ay kapapatuka mo pala ang mga busog na parang gutom pa. Ganyan ang mga pataw, wala kabusugan. Talagang namang nakakatuwa naman pagmasdan itong ganitong mga pataw. Dati mga kabatang, naikwento ko nga sa inyo, ito ay isang lalaki at isang babae lang noon. Pero ngayon sobrang dami na. Dami na nangingitlog. Dalawa pa, dalawa pa yung na ang ano na yung magsisisiw, yun. Lilim na dalawa na, na nalimlim na pataw. So yun nga po, at marami na akong naipatas diyan kanina pa. Di ko lang na-vlog, yung ko lang i-vlog kanina. So kanina ay nag-vlog din ako kanina at dudugtong ko rin dito mga kabatang. So kumusta po kayo? Kung saan po kayo naroon at uh, kung bago pala sa channel ito, mag-subscribe ka na. Yan ang mga araw-araw ko pong mga vlog mga kabatang. Dito lang sa aming bahay, sa likod bahay, na napag-aalaga ng pato, konting manok. Yan. Yan ang uh, aking gawain dito. At minsan naman makikita nyo sa mga previous vlog ko ay nandun ako sa bukid, uh, nag-harvest ng mga nyog, nag-harvest ng mga saging, at saka naglilinis, naghahalabas, nagtatanim ng mga kung ano-ano, mga kalabasa, yan. At uh, naglilinis tayo ng mga sagingan at mga nyugan para gumanda ang bunga nila. So yun, at manood po kayo mga kabatang, yan. At napakarami natin ipapatas, ipapatas natin lahat yan. Yung mga kahoy na yan. At doon natin ilalagay sa itaas. So pasensya na po kahit nausok at di masyadong makita. So kwento-kwento muna tayo mga kabatang. Yun. Sa mga previous kong vlog mga kabatang, dati ang aking mga vlog noon ay sa Taiwan noon. Kung mapapansin ninyo, yun mga vlog ko. Mga pasyal-pasyalaan tayo diyan sa Taiwan noon. At kain, mga mukbang yan. Pero dito ngayon tayo sa Mindanao, yun. Shout out sa mga taga Mindanao dyan at sa mga nanonood dito sa Barangay Taplan. So shout out po kayo kung sino pong nanonood. Ay uh, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlog dito. So at malaking tulong din po yung mga panonood nyo yan. Dahil nga po noong mga nakaraang buwan ay tayo naka sumisuldo din po tayo sa, sa YouTube, eh medyo gamay lang po, konti lang po yung ating sinasahod niya, mahina ang views. So kasi iba po yung aking content ngayon dito lang sa bukid mga kabatang, sa buhay probinsya. Dati ang aking mga vlog noon ay mga sa Taiwan, yun, malalakas po ang uh, views niyan. Eh, sinubukan ko pong mag-ibang content dito sa probinsya namin at uh, maiba naman ang content at uh, kung ano mga gawain ko dito sa sa amin sa probinsya. So hindi pa kami na, hindi pa ako nakakapamasyal dito sa Mindanao at uh, pagka tayo eh may panahon na maggala ay pupunta tayo sa mga ano, sa mga gandang lugar dito sa Koronadal City.
Dito sa Marbel at mm, dito sa parteng Mindanao mga kabatang. At marami dito mapapasyalan at hindi lang po mapuntahan namin at mga busy pa dito sa aming balay sa mga bukid. Gawa ng bagong dating pangalan ko dito, three months pa lang ako dito. Napakarami ko ng gawain dito, inaayos ko pa ang mga gawain, no, mga kabatang.
Ito, ang dami na nating pato, mga batang. Hmm.
So yun mga kabatang, yan, at titingnan natin ulay yung mga pataw. Gutom na naman mga pataw. Grabe itong mga patong ito. Talagang walang kagutuman.
Hmm. Nagawa tayo ng mga kahoy.
Yan eh, mga kabatang, binibigyan ko yan ng mga nagkukumpay ko po yan ng mga ano, mga damo.
Kasi mga naglalaba. So,
Mga damo, kinukumpayan ko yan para kasi gustong gusto nila ng mga damo.
ang dami ng mga pato.
Mga dahon ng saging yan, gustong gusto nila yan, yung mga mga puno ng saging.
Mga nag-liliit, nagsilakay na yung mga pato. <laughs>
Pero babalatan nyo lang po yan para makain medyo matigas. Yung ang kukuhanin nyo lang po, ibibutang nyo lang, ang bibigay nyo lang dyan ay yung mga ubod ng saging.
So tayo mag-ayos muna ng mga kahoy.
Yan, gustong gusto ng mga pato yan, at saka dahon, mga damo na mga sariwa, yan, gustong gusto yan mga kabatang.
Alright. Yan ang patayan to.
Grabe, yan. Yun yun na naman, mga gutom na naman sila.
Hmm.
Nakakatuwa naman pagmasdan sa, sa dami ng mga pato. Yan. Talagang uh, asikaso, asikaso ko po itong mga patong ito. Gawa na po ng maganda po itong kitaan sa mga pato. Dahil nga po yung na, sinabi ko nga eh, marami na po akong napagbintahan dito at ang isang kilo po nito ay two fifty. Eh pagka po kayo nakapagbenta ng mga limang ulo nito eh napakaganda na. Pag ang isang pato ay, naka, ay mga kilo ay dalawang kilo ang isang pato. O ay di kayo ano yun. Kaya, kaya nga ng nakadalawang dalawang kilo mahigit ako, five sixty, five fifty na yun napagbintahan ko. Eh kung makarami tayo ng mga ilang pato mabenta natin dito, hindi napakalaking pera. Talagang may pera ho talaga sa pato. Talagang maganda ang pag-aalaga ng pataw. Sa halip na maganda itong tambay-tambay ka lang, madaling alagaan lang ang pato, pero pagka yung mga nalimlim na, yung mga sisiw na yan, alagang-alagaan yung sisiw para diretsong laki siya, yung mga sisiw. Gawa ng pagka pinabayaan nyo yung mga sisiw na yan, eh maraming ditong yung mga ngain baga, yung mga sisiw, kailangan ay ang kulungan ninyo yung mga may screen yung bakal para huwag makain nyo ng mga mababa, mababait. Yung tatawag namin dito yung mababait, yung mga ano, kumakain, mga pusa, ganyan. Talagang uubusin yan. Kaya ang pinag-, pinagawa kong mga kulungan ay yung mga, mga screen na bakal pa-, para hindi makain siya. At talagang tutok na tutok po kayo dyan sa mga tubig. Lagi pong huwag mawala ng tubig yung mga pato. Yung lalo-lalo yung mga tubig. Mawala na ng pagkain, wag lang ang tubig. Talagang gustong-gusto po yung mga pato yung tubig. Gusto lagi may tubig na sila'y maiinom. Talagang huwag mauubusan po yan. Talagang yan dyan po ang uh, ayun ang gustong-gusto ng mga pato, yung tubig. Kailangan huwag maubusan. So yun mga kabatang, yan. At uh, tinatapos ko na itong mga patasin kong mga kahoy. So kung sinasabi ko po sa inyo, kung bago ka pala sa channel ito, ay mag-subscribe ka na. Salamat po.